Hi guys, ExcelSor P H ulit, Parallel Ambassador na galing sa Pilipinas, at explain ko sa inyo kung paano maka-earn ng Prime o makakuha ng Prime sa paglalaro ng Parallel T C G. Now, ano ang Prime? Ang Prime ay yung token ng Parallel T C G at ito ay ginagamit sa iba-ibang parts ng ecosystem ng Parallel T C G. May cosmetics, payload, pagbili ng, uh, packs, Uh, pagbili ng, dati, pwede siyang pambili ng glitz. Ngayon, hindi na pwede. Um, pambili ng, uh, figurines. So, madami kang pwedeng paggamitan ng Prime. At, uh, para makalaro nito, papakita ko sa inyo kung paano. Tignan natin. So, unang-una, uh, para maka-earn ka ng Prime, syempre, kailangan meron kang mga N F T cards, no? Yung N F T cards na sinasabi natin ay, uh, di ba, nakapaglaro ka ng Parallel T C G, may mga cards ka na nagamit doon sa loob ng Uh, game. Tinatawag doon apparition cards. Ibig sabihin, in-game cards lang sila, hindi sila N F T cards. Pero pag meron kang N F T cards, doon ka makakapag-gain ng Prime. Okay. So, may mga ways para makakuha ka ng, uh, Prime or ng N F T cards bago maka-earn ng Prime is bumili ka ng starter deck. No? So, sa starter deck nito, uh, murang-mura to kumpara, kumpara sa pagbili ko dati. Dati zero point zero five E T H to. Ngayon, zero point zero one E T H. Meron ka ng forty cards na kaagad. Kasi sa isang deck nga, di ba, forty cards ang kailangan mo. So, pili ka ng isa, no? Pwede kang Shroud, Katari, Marcolin, Earthen, or Augencore. Makakuha ka ng forty cards kaagad. At playable kaagad ito, no? Depende sa style mo. Ako, bumili ako ng Shroud, no? Tapos, bumili ako ng tatlo. So, zero point zero three E T H. Bumili ako tatlo kasi may mga cards akong kailangan na isa lang nandun, no? So, kailangan tatlo yung gusto kong ilagay. Depende sa inyo yun. Pero pag naglaro ka or nakabili ka na nito, tapos na nilaro mo na siya, no? Tapos naka-reach ka ng, uh, gold five yata para makapag-earn ka na, doon ka makakapag-earn na ng Prime. Okay? So, papakita ko sa inyo, after ko makapaglaro at makapag-buo uh, ng isang buong deck, forty out of forty, kung gaano kadami ang in-earn ko. Tingnan natin. Okay. So, yan na nga, nanalo tayo ng isang game. Tapos, makikita mo, naka forty out of forty deck ako.
A pity you could not see the path.
At, yun nga, check mo yung details. Yan, manalo tayo ng, or nanalo tayo ng zero point zero six five Prime sa match na to. So, may mga modifiers na tinatawag. Uh, sa ibang video natin i-explain yan. Uh, pero syempre, may dagdag na Prime dahil meron akong avatar, may ibang variant ng cards. At, uh, yun, yung pinaka-base niya is yung zero point zero three two na win. Pero syempre may gravity key pa ako. So, yun. Additional vari-, additional modifiers yan. Pero yung base mo, kung wala kang mga ganyang klaseng modifier, zero point zero three two. So, yan with the forty out of forty na N F T at platinum na rank. Tignan natin pag hindi siya about, uh, pag hindi siya, uh, umabot sa forty out of forty.
You could
Okay, ito naman guys, nanalo tayo ng isang game pero hindi kompleto ang ating N F Ts. Now, kita mo thirty-nine out of forty ang uh, mga N F Ts na na-load up natin. So, ito yung mga details, no? zero point zero two two ang base, no? And ito, para makita yung mga potential earnings. Ito yung tinatawag natin na graph or parang earnings graph per win, no? So, makikita mo, laking difference ng, uh, uh, ng one hundred percent, meaning forty out of forty na N F Ts, uh, pag uh, kinumpara mo sa thirty-nine out of forty, so sixteen, sixty-nine percent out compared to one hundred percent, may thirty-one percent na earnings ka na hindi nakikita kung hindi kompleto ang deck mo. So, kailangan forty out of forty talaga, no? So, try out nyo, kabuo ng isang deck and then gamitin nyo. Tapos pag nanalo kayo, makaka-earn kayo ng Prime. So ayun, nakita nyo na kung gaano kadaming Prime. Uh, laking difference, no, kung hindi kompleto at sa kompleto. Sa forty out of forty, syempre one hundred percent ng Prime potential earnings ang pwede mo magawa. Sa thirty-nine out of forty, kulang na kulang. Syempre, paano mo malaman yun? Paano mo ma-check? Unang-una, parang ito. Meron akong uh, deck na nagawa. I-right-click mo. Pag F E, S E, uh, Echo, Uh, Echo is yung mga parang breeding ng mga cards. Makikita nyo, ma-, uh, explain natin sa susunod na video. Tapos, pag meron ka nito, ibig sabihin, N F T yan. F E, S E, um, P L. Pakita ko sa yung P L ko. P L, yan. P L, Perfect Loop. No, ayun yung animated version. Tapos, meron ka pang uh, native language or natural language, native language. No? So, may mga ganun na cards. Pakita ko sa yung native language na card ko. Meron ako isa dito eh. Yan, Gold the Corrupted, you know, N L ang lalabas dyan, no? So, kapag yung deck mo puno, puno or kompleto na forty out of forty, makaka-earn ka ng uh, maximum base prime sa ano mo, per match mo. Gaano kadaming match ba? Sabi mo, no? So, tanong mo, gaano kadaming match ang pwede? Tuloy-tuloy ba to? Kasi, syempre, kung tuloy-tuloy, uh, hindi pwede yun. Unlimited earnings yun. Punta ka dito sa Prime, sa dashboard, at masasabi natin, maximum currently para sa mga walang Prime key, five. No? So, to, top five games. Yung top five games, so pinakamaraming maraming earning, pinakamaraming yield na nakuha mo or uh, sa base, no? Sa base or sa modified earnings, yan, top five games. So, kung nakalima ka na dyan, okay na. Dun, parang sure na na makakuha ka na ng maximum amount of prime, no? So, yan. So, pag nakalima ka, itong sixth, no? Explain natin sa keys sa susunod na video, mga modifiers, uh, kung paano ka makakapag-earn more, no? So, explain natin yun uh, sa next video. Ma-unlock yan ng prime key, which can only be done, of course, if you have the prime key or which is another uh, item or another N F T na explain natin sa susunod.
So, yun. Uh, hopefully, na-explain ko na maayos kung paano makakapag-earn ng Prime sa Parallel T C G at uh, try nyo. So, yun na nga guys, na-explain na natin kung paano makapag-earn ng Prime sa Parallel T C G, no? forty out of forty deck yung pinaka-maximum na N F T, no, na makukuha mo or na kailangan mo para maka-earn ng base Prime, para yung uh, may full value ka. thirty-nine out of forty, kulang yun, no? Mas maganda forty out of forty. Pero syempre kung hindi mo mabubuo o hindi mo pa mabubuo, uh, meron pa mga ways para makabili. Bili ka sa OpenSea. Uh, pinakita ko pa lang yung pagbili, pagbili ng packs doon sa may ano, sa may uh, parallel dot life uh, shop. Doon, uh, doon ka makakuha ng mga isang buong N F T deck, no? So, um, yun. So kung may questions kayo, type it in over at the chat or the comment section of the video. Sagutin ko yung mga questions nyo and uh, happy earning sa Parallel T C G. Bye guys!